Ah, kain tayo. Ulam naman natin eh, ginisang sinabawang kabute.
Kaya pala, kung alam ko lang, hindi ko na pinagayat isang malaki.
Yan. Sinabaw, baka piniritong tilapiyang malaki, plapla. Plapla ang tilapia yan, oh.
Kinuha pa. Bago yung nakalagay doon sa kuwalagay, ang
Yan.
Pinilaran.
Kinukuha, yan, oh.
pinunasan pa.
Ay, ano eh, ubos ang laman. Ayan, siningot.
Sobrang pagod yan, saka.
Diet daw, diet. Diet daw yan, diet.
Nahihilo na ako kanina.
Sinigang pa ang gusto mo, gusto mo pala yan.
Diet daw, diet.
Diet, diet.
Hmm. Ang sarap ng luya.
Ay, ang aking lagayan. Nahirap ang baroy.
Lasang layang, lasang lasang luya.
Paborito mo pala yan. Hindi ko maalam na gusto mo pala yan eh.
Hmm.
Ibang oras na.
Hmm. Tuyo na may kalamansi.
Alas dos na.
Naku, hindi ko abutin ng two fifty. Saka, Iro.
Kaya sabi.
Yung baso mo, hindi na iyong lalagyan.
Alis ka?
Hindi na. Pero pinalambat. Nilalambat ako ng kabuti.
Mm-hmm.
Kulambo na lang.
Sisidi natin kaya.
Nilagay ko din yung ano, kaya yung inihalo ko din yung dahon sa iba.
Sabi sa akin ni Eros. Sabi sa akin ni Eros kagabi. Ang kanilang pala. Be. Huwag ka nang magbayad. Ako na magbabayad.
Nak!
Wow.
<laughs> Kaya man yung kagabi eh.
Yun yaman eh. Lumuka bigla. Nako, magtipid ka. Simula pa lang. Tapos kanina, murder na lang tayo.
Kaya pakainin mo yan.
Sa Eros. Lupit yan.
Ay po.
Bumawi
Kinamot pati siya ng three
Galante
lang ako kaya si ako nilibre nakaraan.
hundred, no?
Oh, yan si Eros. Marunong tumanaw ng utang na loob.
Bawalan. Uy, utang na loob.
Ang dami pang ano.
Five ten ilaw.
Eh kung hindi kita nilibre, hindi mo ko lilibre, no?
Ganun pa rin.
Oh,
Wow!
Ang galing.
wow. Yan ang, yan.
Pasukin na namin yung dumplingan eh.
Kami na nga hindi makalibre dyan eh.
Oh, ako din.
Ay, hindi. Nakapagpalibre kami kay Eros noon. Yung ano yung juice.
Kailan mo ako lilibre?
Sa night market.
Hmm.
Pag kumain na tayo doon.
Hmm.
Mayro.
Kainan.
Pag daw si Lenny nilibre, no?
Hmm.
Mm.
At sabi sa'yo ni Lenny,
Basta pagkasahod.
Hmm?
Pag-alangin, pag-alangin na.
ay, naka-video pala, Eros, hindi mo sinabi.
Hmm. Kaya mo na.
Ay, maganda lang sinabi ko sa'yo.
<laughs> Puro ako.
Hmm.
Ano nilambat?
Ang sarap, ang sarap ng plapla dito.
Ha?
Plapla ng Taiwan, tilapia.
Anong plaka?
Tilapia.
Wala nang laman?
Dandahan.
Ay, nandiyan gasol naman.
Hmm. Ang galing nga, nakakawang nga. Mm-hmm.
May coke tayo binili.
Nakakawang.
Meron.
Bawal kayo pipili. Nagkabuli, sa mula.
May next batch pa. Rose, tandaan mo, may next batch pa next week.
But, ala, manglimas na tayo ng ilog.
Mura din yan, isang libo.
Sa ilog, manglimas tayo ng tilapia.
Hmm, diba? Mapisa.
Padami ng kain ngayon.
Gutom?
Ay, taglamig eh.
Nagutom masyado.
Hindi naman winter ngayon. Kulang lang dito umulan ng yelo. Sobrang lamig.
Paborito pa yung tilapia.
Kagabi.
Kita mo ka ni Udigid, bilog na.
<laughs>
Ang lakas kumain.
Pag umuwi yan sa Abril.
Ano kain?
<laughs> Pag umuwi.
Wala ka ng kanin eh, sinaid ka.
Ha?
Doon sa kabilang bahay.
Ay, sir. Nandito maraming kain.
Ha?
Hindi makain.
Nagigil sana kami yan, iniwan ako eh.
Para doon maraming kain.
Nanap kita, Jack. Nanap kayo na.
Kaya Malilibre si Diyos. Sabi, kumain ka na lang sa kuwan.
Uy, kaya si Elong.
Magmerienda na lang daw ako.
Nabitin.
Eh, damay-damay.
Ala.
Tagal nini masama ang isang mata ko.
Ano pa tilapia?
Sakit.
Damay-damay.
Hmm.
Damay-damay kama ako.
Tinitipid ko nga po yung tilapia eh.
Sobrang init.
Ito, masakit ang mata ko.
Pipiran pala ng
Sarap ng sabaw.
Ito.
tilapia.
Aking kaliwang mata.
Sarap ng ano eh, mushroom.
Masarap.
Sarap ng pagkaluto ng nini nito.
Kabuti. Sa Pinas. Mamarang tayo. Kabuting mamarang.
Yan.
Meron yung, alam mo yung kabuti na nakikita, nakukuha sa ano, sa
Dang sibuyas. No.
Kahoy.
puno ng, hindi,
Saging.
Boy.
Ang daming
Kahoy.
ng sampalok.
luya.
Sitdot. Ang tawag doon.
Sampalok.
<laughs> Sitdot.
Parang di po ano eh, ang hirap, hirap nguyain.
Yung maliliit. Ayun nga, makunat.
Ang kunat.
May kanin pa para
Kabuting kahoy.
Tama na, yun na lang kainin mo.
<laughs> Sitdot ang tawag doon.
Bukas na nga.
Pagsakunat nun.
Meron chicken eh. <laughs> Dumukot sa
Meron pa?
Haan?
Dinurni sa kabilang bahay.
Wala nang mushroom.
Kami makain sana sa labas ni Eros. Ano Eros?
Hmm.
May pera yan eh.
Gulat ko kayo, Lucy, bigla salta doon sa
Ano?
bakod.
Ayaw nang buksan ha. May tao sa labas.
Wala naghahawak ng phone.
Ano naghahawa?
Wala.
Wala, nasa nakalapag lahat ng cellphone.
Bye, ayaw mo basa.
Tangi, naglilinis siyempre.
Kakain sana kami.
Alam nga nagsisilpon ko.
Tayo mo na doon sa ano.
Adi kwintas nyo.
Doon ka kami, baka nagkakainan na sila.
Wala po kayo.
Ang sama na ko nandun sa pakpasan eh.
Ah, may Squid Game.
Anong nilinis?
Sarap.
Tinatawag na linis?
Saan?
Mau-mau.
Ang tsinelas ni Sir, suot ni Ilong.
Ha?
Kay seryo?
Sinabi lang ni Linus.
Ah, kay sir ba yun?
Hmm.
Oo.
Hindi ko naman alam. Sa, pinag pinagsunod ako bigla eh. <laughs> Hindi na yung nakita ko kanina eh.
Buti hindi ka Luis.
Pakita nakadamnan niya kami kanina ano?
Hmm.
Yamat, ikaw eh,
S S S.
Meron ka din pala maghimay ng pulos, Sene?
yung...
Hmm?
Mahimay ka. Hmm.
Hindi, nung pababa, nasa ano na, paglabas namin ng elevator, eh, nandun pala sila sa may kusina.
Si Gugubot din.
Hmm.
Sinuro pa yun.
Nag ano na, good morning na ako.
Sarap.
Masarap.
Ito ba yun?
Wala akong pagkain, bawal duty.
Baka may balot ang laman.
Kailan yung kabuting pickles lasang lumot?
Ah, mga will.
Nangawin.
Wala namang lamang makasama.
Kapal kain!
Puro lang shell.
May ano pa doon, oh.
Nakakadalawang kain na ako.
Meron pa doon mga luya, oh.
Luya. <laughs> Luya.
Oh.
Pa ano, luya? <laughs>
Ano? Ay, isa.
Talong lamang gulay, hindi Talong pa naman gabi, talong pati sa araw.
Sarap, no? Ano? Mm. Ano ba siya sabi nyo nito?
Hindi ka na nanawa sa talong?
Oh, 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 oh.
Kabote.
Nasaan pagkadali ng nini?
Ha?
Baril.
No.
Pati yung tilapia yun na laan sa lasa na.
Hindi, wala siyang lasang gilik, no?
No. Malaki eh.
Hindi siya lasang ano, hindi siya las- lasang lumot.
Lasang putik na.
Hmm, mga ganun.
Pagka may nalasahan niya ako.
Kung sa atin, nasa palasdaan, kaya lasang putik.
Alaga.
Ibang pakalaga din. Yun na nga eh, pag-ala pag-alaga nga sa atin, lasang putik nga eh.
Iba eh, ang laki niya.
Alaga to. Kaya siguro mura ng bigay dahil pasaro na.
Hindi ako na
Ako ka na malengke.
Hindi pa nararating yung palengke niya.
Saan?
Ah, hindi. Malayo.
Magmala.
Ah, yun. Yun, yun.
Dito nga pala sa Taiwan, hindi man lahat ng ilog pwedeng pangawilan. Mga tilapia dito sa ilog, pangit ang lasa.
Ano yun? Yung sapsap na malaki.
Ay, tao yung ano, pipikatan.
Diba? Eh, yung limang piraso.
Gano'n?
Hindi, yung lima lang. Kornisana. Pagtingin ko yung mahal ang kilo.
Wildfire, ano? Bundok kasi yan, yung Hollywood. Alam mo yung may nakasulat na Hollywood?
May nasulat.
Ay, million ng mga ano dyan, mga bahay.
Testing ko yung Paano hindi dumikit?
Meron dyan ang mason.
Pumunta ng gobyerno.
Ha?
Bisikin mo daw ng Artista.
Mahal sa kanila ang ano, ang Mahal sa kanila yung ano,
Bibisikin mo daw.
Ba't yun?
Lugi ang insurance company ano? Lugi yun.
Ha? Ba't
Mga Paris Hilton.
Hindi, ganun talaga sila yung mga forest fire.
Expensive ano nga daw yun,
Yung mga nakalagay na Hollywood, mga
Nung isang taon ay sa Australia lang din.
Di pati sa bahay ah.
Eh, siyempre, naka ano na.
Wildfire nga eh.
Tapos wala silang hindi nila magamit ng ano dahil wala din.
Ano, yun yung baga, dala ng apoy. Baga.
Baga-baga.
Lumalog. Tawag doon.
Lumalog.
Kumalat ika nga.
Hmm. Nangangawil.
Pag kumain ng agawan na yun.
Ako sa tilapia eh, pilas yung ano eh. Yung pisngi eh.
Bago yung isa namimingas pa.
Transparent isa.
Oh.
Namimingas. Hindi mo kami parang gulo.
Pulbit sa'yo.
Sama ka na ilang?
Yeah. Katang ulo ko.
Mm-hmm.
Gaano ako doon?
Sisilipin.
Nining magluto yun, pwede nga nining sa restaurant.
Napil ka.
Sinabi mo isda.
Oh.
Bahala ka.
Tingin mo, Eros, nagkasama-sama din eh.
Tawag sa akin si kagabi.
Yan.
Cellphone.
Laman.
Tatlo.
Matuloy po siya dito?
Ba, bihira makakita ng ganyan laman. <laughs> Laman ng baroy.
Ano ma?
Ba't hindi walang lukan dito sa Taiwan, oh? Walang lukan.
Meron ha, mahal lang.
Lukan? Ang mahal ng lukan, lukan sa amin hindi binibili yan.
Gandang damit ng bibi.
Mahal nga dito, tangi.
Lukan.
Lukan?
Meron dito na, di ba?
Meron.
Malalaking gayon. Meron doon sa palengkeng may bubong.
Doon ka, pag nagkit doon, may pag mga baro yan,
Ang pinakamalaking lukan sa amin, kaya kalaki.
Kaya alam mo kung kaninong aso yan o kay Nini.
Pagpila kay, pag, pagbukas mo ng laman, ang liit lang pala.
malaman, parang lasa mo pala pag lasang putik, parang lasang banlik.
Maganda pala ano, yung kanina no. Sumbong mo daw, yung ng pagkain.
Tilapia.
Sabi,
Ang tatay din, pag nalasahan, pag nalasahan niya, ay hindi nakakain.
Pag may banlat, mm, alam ko agad.
Ganun siya.
Meron pati yung amoy. Eh, hindi.
Mas sensitive din tatay sa isda.
Pero ano, pag sariling huli,
Kahit sa bangus, ganun din.
Bawal yan. Mga
masarap.
Ano eh, yan.
Masarap kumain pagka sarili mong pinaghirapan. Kami nangangawil nga, aliliit ang gurami eh.
Ma mas masarap kumain pagkagawa.
Ay nga eh, uhu, uhu, nang, nangawil ka. Ang huli, may dadalawa, pipirtoy mo, sarap kumain. Buko mga palo, yung mga palong yung kalalaki.
Oo, lalo na pag nadali may pisngi. <laughs> Kalahati ng mga tilapia.
Oo.
Lalo't kukuritin mo yung pisngi.
Ay, yung pisngi ay tindi nun.
<laughs>
Yung pisngi nung kay balang tilapia na.
Oo.
Hindi yung barcode.
Ano pa?
Hindi yung barcode.
Ay dati, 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 dati hindi ay makahuli ng isda.
Kailangan natawag lang sila, hindi computer yun.
Lagi may dumada ng mga ngurinte. Ang ginawa namin, hinanangin tubig. Nilimas namin. Din dami. <laughs> Nilimas namin.
Sa Taiwan meron. Meron kang magbibigay ng
Ano sila kay sa
Alam mo pag alam mo pag sariwa isda.
Nagbayad ka na nila
Pero may ano
Hmm?
Eh bakit hindi kayo tinatawagan sila?
Sariwa yan?
Hmm. Lasa naman, matamis-tamis.
Hindi, pinanap ano, yung nauna pala yung bill, pero wala pa yung
Nakabalik ka ng well.
Matamis-tamis.
code. Bukas mo na lang bayaran.
Higaan mo. Hmm? Kayo niyang buksan yung pinto mo din.
Ba't na to kasi wala kang app?
Higaan.
Try mo download mo.
Hindi, nakakakuha ng ano?
Nangangain ka ganito.
Hindi, eight thousand.
Karne.
Ngayon, hindi makamakain isda yan ini.
Ay, ang arte ng Hindi, si Tito, nangangain.
Ang isda ang aso. Pika niya ang aso.
Arte yan.
Oo, ginagamit ko nga lang daw. Ayoko naman mag... Birthday.
Tol, tawag yun. Tol, ayan.
Kaya ako'y may isa pang motor doon na sinanla. Hindi naman na-start.
Hindi ka bumalik.
Pinatigil ko sa lumang bahay. Sabi ko, huwag mo na gamitin. Baka, eh, pag hindi tinubos, saka ako, saka ako, saka ako papaayos.
Pito.
Ilang motor niya?
Ano siya, Yamaha.
Baka karburador ang ano lang.
Yung ibang ano eh, Yamaha na scooter. seven thousand ang sanla.
Tagal na nun.
Ano siya, may duration kung kayo tutubusin?
Second week ng February.
Jawi eh, yung anak ko natin.
Tapos yung ano, yung...
Boss na ba?
Tapos ngayon may motor Wave one hundred.
Yung nalaban.
Unang kinuha yung kay Sunny bago yung atin.
eight thousand.
Mura.
Buhatin mo.
Hindi na, kinain, kinain.
fifteen years.
Kano?
May kaagaw na.
twenty thousand na tayo.
Panarte yan. Ah!
Yung gayon eh, pero
Pitot ah!
Bibitin yung tinik.
yan eh, mahal ngayon.
Pitot, pitot, pitot.
Dahil yan eh, wala nang, wala nang makikita sa gano'n.
Pitot ah, pitot. Tapos nakakain ka pala.
Mahal na sa eight thousand? Mahal na?
Hindi, mura na.
Kakaiba yung si, ano, si Lucky.
Phase out na.
Ma, ma matibay yung ganong motor eh.
Hindi nakakaawa din si Lucky
Pwede ba?
Oo.
pagdating sa pagkain eh.
May ka na bumagsilyo ko?
Hmm.
May tiglat ko yung ano.
Ito.
Ayos!
Bisikleta mo nga.
Ay, yung iyong motor ay ibebenta mo
Busog na mi.
Ano, ano, ano po?
na. Ibang kamotor tayo naman di daw.
Para may motor ka pag punta ng Calapan.
Aayusin daw ni Bagay na ikaw yung motor ko mo.
Eh.